Guys, i-welcome natin sa bahay ni Papsi si Cassandra. Cassandra! Woo! Palakpakan natin!
Hi po.
Yan, magandang hapon sa iyo, Cassandra. Kumusta ka?
Magandang hapon po. Okay naman po. Hindi naman papahinga.
So, yun guys.
<laughs>
<laughs> Ito guys, ito ha. Ito yung uh, napanood ko to sa Facebook. No, noong mga nakaraang araw pa to. So, napakaganda talaga ng pagkakakuha ng uh, video na to. Dahil talaga siya po yung, kung may nakakapanood nga pala guys sa mga uh, na-upload nito nung, anong araw nga ito? Anong araw to?
Ah, three days ago na po siya sa...
So, three days ago lang guys. So, nag-viral yung kanyang post sa Facebook. So, umabot siya guys ng seven point four million. Woo, congrats! Sana ito nakasila. <laughs> So, itong nakakatuwa sa kanya guys dahil sa nag-viral siya. So, hindi dapat sa kanya makaki-engage kasi kumbaga sa laki ng views na nakuha niya. Ano
At si Konsehal uh, Danilo Adriano. At bukod na naman nagpapasalamat din po ako sa bago nating S P G, uh, spokesperson,
nga pala, kumusta nga pala yung nangyari? Bakit may nakita ko dito na ano, ah, para kang hinila, tama ba?
Opo.
Ayun, ito, ha, yung naglalakad kayo, nagmumodel ka na, no? So, nung hinila ka, na, alam mo kung sino nakilala o nakilala mo ba siya?
Hindi po. Hindi, actually po, hindi ko po siya kilala. Parang, nagrampa lang po ako. Hindi ko po talaga siya expected na parang may hila sa akin kasi okay na po eh.
Mm-mm. Dahil ano nga, rampa nga, di ba? Hindi mo naman expect.
Opo.
Tapos yung nangyari nung paghila sa'yo, nasaktan ka ba o ano nangyari sa'yo, nadapa o ano?
Hindi naman po. Wala naman pong gasgas. Ano, yun.
Mm. So, mga bata rin parang nakahila sa'yo.
Para po kasi masyado silang nagka, nagkakagulo-gulo.
Mm. So, nakita kasi nila na magandang babae.
<laughs>
<laughs> So, yun na nga. Uh, tuloy na natin itong ano. Dito kasi sa ano mo na to, sa lakad mo kasi marami talaga humawak ng kamay, no, nag ano ka ng kamay, di ba? So marami nag-appear, humawak ng kamay.
Ay, napiran po.
Yung lang yung sa dulo na, ayun, hinila.
Bigla po ako nilata.
So yun guys, pakita natin yung link mamaya. Natin ipakita ko sa inyo mismo yung, iba, eh, ano natin dyan, yung kanyang mismong, ah, ah, tawag nito, yung kanyang video sa ano, sa ano natin, sa link natin. So yun na yung ating ano sa kanya nung siya ay mahila. Tapos nung mahila ka nung ano, nung nadapa ka, ano nangyari? Tumayo ka o ano nangyari? Wala bang ano?
Naputol po kasi sa video, pero after after ko pong madapa, tinuloy pa rin po.
Natuloy pa rin yung rampa mo.
<laughs> Tuloy pa rin po.
So hindi ka rin nasaktan. So ano nang mga reaksyon ng mga ano, yung mga kasamahan mo na naglarampa ka doon sa mga ano?
Hindi naman po. Siyempre po, natural lang po magalit sila. Pero po, sa, kinausap na po ng barangay yung bata.
Mm.
May record na po daw talaga siya.
Mm.
Na pasaway po daw talaga siya.
Yun. So yun guys, kaya pumunta si Cassandra para naman makita rin guys ng iba, ng ibang uh, mga YouTuber na yung viral. Uh, Siya kasi yung viral. Kung ikalain mo, napakalaki ng views niya guys. Oh. Kung makikita nyo yan, ayan, seven point four, three days pa lang to guys. Oh. So three days pa lang yung mga ano niya. Ayan, napakaganda ng kanyang mga ano dito, mga video. Kasi ano, pangatlo pa lang to. Pangat, ano nga pala, uh, pang ilang beses mo to sali sa, sa mood, ano tawag yan? News, no? Pageant.
Marami-rami na rin po eh.
Marami-rami na. Itong ano, itong viral na to, pang ilan to?
Ah, hindi ko na po masyado.
Hmm. Pero itong viral na to, nanalo ka dito.
Ano po, anim po yata kami dyan. Kung, nat kung matatandaan ko po. Six or seven, eight, ganun po. Kasi po sobrang daming news dyan eh.
Hmm, ang dami.
Parang nahirapan po sila mamili.
Mamili dahil puro magagaling din, ano? Yun, ang gaganda nga ng ano, mga kasuotan. So ikaw lang talaga dito ang, ayan, ikaw lang talaga yung,
Good thing nga po kasi po, inaksyonan din po agad nila. Parang after po talaga, grabe po yung worry nila sa akin.
mm, mm,
Sinabi ko naman po okay po, wala po akong galos. Hindi po ako nasaktan. Parang nabigla lang po ako dun sa pagkakahila sa braso.
mm.
Pero hindi po, hindi ko po talaga masyado ininda kasi hindi naman po talaga sobrang sakit.
So ano na yung ano?
Natuloy ko pa naman po.
Uh, so, sa nangyari na yun na ano, na nahila ka, hindi mo naman na-expect na ganito mangyayari sa views mo.
Opo. Actually po ako, ako rin po mismo nag-post niyan eh. Kasi ang hindi po ako nagalit sa nanghila sa akin kasi pinost ko po siya kasi sobrang natawa ko.
Ah,
Ang, ang L T po ng pagkakahila sa akin.
ah parang nakakatawa.
Just for fun po, pinost ko.
Oh.
Hindi ko naman po expected totally na magbo-boom.
Expect.
Ang viewers ko lang po kasi is two K, two K, three K, ganun lang po.
Oh, so magaganda nga yung views na dito.
Then yun.
So ayun guys, uh, commercial muna tayo. Stop muna natin yung ating vlog para sa iba pa nating katanungan.
At nagbabalik ulit yung aming uh, kwentuhan at kulitan ni uh, Cassandra. So, ayun. So guys, sa nakakilala kay Cassandra Tornejos, yung sa nag-viral, no? So, ayun. Sa napakalaki kasi talaga ng, hindi ko rin akalain na ganun ka uh, kalaki din pala pag nag-viral, no? Pero alam mo sa totoo lang, ano, sa sa mga vlog-vlog ko, so hindi pa ako nakakaranas ng mga karoon ng sabi ko, pag nagkaroon mga thousand-thousand na, <laughs> tuwan-tuwa na ako. Pero sa iyo, parang ano ka lang, no? Parang simple lang na, na, na
Bigla, hanggang ngayon, three days na po nakalipas. Four, ano po, nasa shock pa rin ako ngayon. Parang, ha? Ano ba? Nangyari ba to? <laughs> Hinila lang naman ako dun.
Pero alam mo sa totoo, kung halimbawa, halimbawa sa, sa akin, katulad sa akin, nagkaroon ako ng ganyang Diyos. So, ano kaya, parang baka patalon ako, patambling ako. <laughs> So, di ba, ang hirap kasi talaga ng, ano, talagang mahirap magano ng views kung hindi talaga magaganda yung content mo, kung ayaw talaga ng tao ng, di ba, yung, kung ang hirap, talagang hirap kumuha ng views, lalo pag ayaw ng tao yung content mo, yung mga, di ba, maraming reaction, maraming comment na, basta-basta yung mga ganung bagay.
Actually, ang hirap po kumuha ng view.
Pero napakahirap talaga sa mag-views, lalo lang sa mga content na kahit anong gawin mong balik, baliktad, hindi ka makakuha ng ganung milyon <laughs> sa akin. Kumbaga sa akin, kung ganung milyon ang umabot yung views ko, ang mga sasahuri, pamimigay ko sa mahihirap. <laughs> Kasi malakas, kikita ka na, di ba? Kikita ng ganung kalalaki. Tapos salamat tayo doon kasi sa views na binigay din ng tao, sabi, susukli din natin. No? Pero napakasarap talaga. Sana, sana all.
Sana all.
<laughs> Sana all.
<laughs>
Yun, sana pala, uh, tanong tayo ulit, no? Kasi meron din naman mga tanong-tanong dyan. So, pasensya na kayo guys sa aming collab dalawa dahil siyempre, ngayon lang kami nagkita kung ba nagkakahiyaan pa kami ni, ni Cassandra sa itong unang-unang vlog namin. So, ano, ah, uh, patuloy na. So, pangalawa na rin itong kakulabs ko, no? Kakulab, kakulabs, kakulab na vlogger, no? So, yung isa galing pa ng U A E, si Mami Tinker. Mami Tinker, hi! Yan, maraming salamat sa collab natin. So, sana next time ulit, maulit natin ito. So, ito yung sa nangyari, uh, sa nangyari mong viral, ano. Sino nga pala nang kasama mo o paano ka sumali doon sa Haba yun, di ba?
Um, opo.
Mm-hmm.
Kaila, kaila Kuya Ivan and sila Asuncion po. Thank you kasi kinuha, sila po yung nagkuha sa akin. As in, hindi po sila nagdalawang isip na ako yung kunin.
Mm-hmm. Ah.
Doon po yun sa Habay. Ano po, Team Black Angels po. Kayo po sa inyo. Sila po yung kumuha sa akin.
Ayun. Ah, yun. Team ano daw.
Sobrang, ang, sobrang touching ako kasi hindi, tinatanong po nila kung okay lang ako, ganito, ganyan.
Ah.
Tapos, grabe yung care nila sa akin. Kumbaga, isang senyas ko lang po na, kunwari po pag nauhaw ko, bibili na po agad sila.
Meron na kagad.
Parang, grabe po talaga.
Ah. Talagang suporta sila sa mga ano, sa mga pangangailangan, lalo sa pagkain, no?
Opo, suporta. Opo.
Di ba libre naman 'yon pag ano?
Opo, matik na po yun.
Mm, yun.
Pagka.
So, ano nga, eh, ah, na kanina na ano na natin yun na marami kayo, no? Mga thirty plus ata, no?
Opo.
Sa dami.
twenty.
Wait lang po, baby. Mamaya lang yung nag-vlog kami. So, marami pa rin tayong, ano dito. So, yun nga, yung sa, uh, sabi dito sa tanong, uh, anong masasabi mo doon sa naghila sa'yo? Yun ang ano.
Um, first of all po, hindi po ako galit sa'yo. Kung sino ka man. Um, ano lang po, kumbaga, kung support-support na lang po tayo kasi, alam mo naman po, kahit saan naman pong, kahit saan naman pong anggulo tignan, mali po talaga yung ginawa niya. Kasi po, ano po, on the spot po, kailangan manghila.
Oh.
Ganun po.
Ayun, nakita nga dito. So, sa nangyari, ah, uh, ayun, yun, huwag na lang maulit sana sa iba.
Wag na lang po sanang maulit sa iba. Yun po. Yun na lang po.
Sana sa mga nanonood nga, mga kabataan, mga binati ng ganon, ah, huwag naman natin maganto ang gawin. Baka masaktan yung mahila natin. Yun, pwede naman tayo manonood, matuwa yun, sa mga muse.
Kasi po,
Kasi siyempre, muse.
kasi ano pa po kapag may his, mas higit pa pong mangyari doon, kung nabaldog po ako or what.
Hmm. So, yun ang mahirap, no? Di ba? O, katulad niyan sa nangyari. Eh, sa humila sa kanya. Sa dami, no? So, kailangan pala talaga, ano, hindi nga pala, may, uh, sa, ano natin, may ibig sabihin nung ano, yung sa paghila sa'yo na ito ngayon, may balak ka pa bang sumali sa mga muse pa sa susunod o ano?
Opo naman po, why not? As long as may kumukuha po, go, go <laughs> lang.
Hmm. Ayun, ayun nga, maganda rin. Eh, siyempre, kumbaga si, ano, sanay na rin siya sa mga ganyang pageant-pageant o ganyang muse. Kasi, kumbaga, mga pang-sampo na ata daw itong sali niya na pag-muse, di ba? Maganda rin naman kasi yung mga ganitong muse. Pero sana, uh, ano naman, ah, uh, wala, ano, sa susunod niya, <laughs> sa susunod niya muse, hilahin niya ulit siya para mabot siya ng sampung milyon.
<laughs> Wag naman.
<laughs> Pero joke lang yun guys, joke lang.
<laughs> Hindi na magpapahila.
Joke lang, joke lang. So, sana sa susunod na sali niya. So, meron pa raw siya sasalihan ulit. Di ba, mayroon pang Flores de Mayo ngayon, di ba? Mm, so, pwede ka pa rin sumali. Uh, tuloy mo pa rin yung ginagawa mo pag ano, mumuse. Kasi siyempre, ang mga kadalagahan kasi ano yan eh, kumbaga, yan ang mga ano nila para uh, sumali sa mga ganyan. Sa mga bata pa ganun talaga. Ngayon, nakakatawa sila. So, sa lahat ng uh, so ito guys, nilista ko na ito para hindi na ako meron. <laughs> So ito natanong natin sa kanya kung nasaktan ba siya doon sa ano, sinabi niya na rin naman no, sa mga So sa mga na sumusuporta rin sa'yo sa Muse, okay naman sa sa'yo yung mga ano nila.
Okay naman.
So okay naman pala sa kanya. Masaya.
Actually po, lahat po ng news doon na kasama ko po that time, sobrang supportive po nila. Parang, hey, kaya mo yan, go mo lang yan. May naging best friend po ako doon na sobrang nag-aalala talaga sa akin. Like, hindi na rin po expected.
Hmm.
Kami po dalawa yung magkausap doon. Tapos, nagsusuportahan po kami ganito, ganyan.
So kasi meron din kami mga kuhang ibang, hindi lang kami nakakuha dito sa ano ni Cassie, yung sa video na ganito kasi kumbaga ah, meron din nakapokus sa iba-iba kasi iba-ibang vlog din pero hindi umabot doon sa kanya ano, yung iba-ibang video hindi rin umabot sa kanya mismong pagrampa yung ating nakuhanan. Kaya hindi namin naisama agad sa post. Pero ito kasi ah, marami din ditong video na i-upload natin para kung paano ang nangyari doon sa ano na para magkasunod-sunod yung pag-upload ng uh, kanyang viral video, no? So yan, ah
Naging meme nga po ako. <laughs> Yung hook clipper po ba yun <laughs> sa may M L?
uh, uh, tapos napanood ko rin ano, nakita ko may ano, mayroon sa ano mo nito sa TikTok, di ba?
Opo, TikTok.
May, may pumasok sa TikTok mo nito.
<laughs>
Na naka-upload ka na wala pa sa TikTok?
Hindi pa po. Pero may nakita po ako sa TikTok.
Wala pa.
Binura po yata yun ni TikTok kung literal po na nag-viral. Nagkaroon po ng one hundred K likes plus.
Hmm. Oh, heart. No, nakita ko may nakita one hundred na heart na nakita ko.
Opo.
Pero binura niya.
Tinanggal po ni TikTok. Kasi harassment, bullying, ganun po.
Ayo, parang ganun. Kasi, ano, sa totoo lang talaga sa pag-vlog, ang dami kasi ano talaga, ang daming bawal. Katulad niyan, pag halimbawa, katulad nito, nag, uh, nag-vlog kami, nag, uh, dito sa Pipito kami. Uh, pag may narinig kaming boses o may narinig kaming kanta, so sayang yung views. Sayang yung aming effort, sayang yung vlog namin. Kasi hindi naman, eh, hindi naman masisira yung channel namin katulad ng, halimbawa, na-upload namin yung vlog namin kasi. kasi. So pag uh, lumaki yung views, tapos meron kaming copyright, sayang guys, hindi namin ma hindi namin makukuha yung views dahil hindi babayaran ni YouTube ang uh, ano aming views dahil nga mayroon kaming copyright. So hindi ano, hindi rin masisira yung channel ko kung ma-copyright. Ang problema, hindi niya bibilangin. O, diba? Sayang, sayang yung ads, sayang yung views, yun ang ano, kasi kaya sa mga vlogger kasi talaga pag nag-vlog kami, iniiwas talaga namin sa may sounds o sa may, halimbawa yung may mga tugtog kasi yun talaga ang uh, bawal na bawal. Tapos bawal yung, hindi ko lang alam sa iba kasi ayaw nila yung may makikita yung may dugo-dugo na gano'n, ayaw ng YouTube, talagang bawal din yung nakahubad.
Hmm, kakabal.
So ang dami rin, ano, ang dami rin bawal sa YouTube. Kaya uh, iwas-iwas din sa mga tugtog talaga sa mga copyright.
Wait lang. Di ba ako nang sa Sa parang comments, nung babasa po tayo.
Ayun nga, uh, ano nga pala masasabi doon sa mga comments sa'yo? Sa sa nangyari doon sa viral video mo?
May mga, may mga nagsasabi po na ano, scripted daw, <laughs> ganito, ganyan.
Ayun, oo nga pala. So, ayun nga pala, totoo nga pala yung naka na, sa, yung comment na scripted na yung ano mo, yung pag ano sa iyo, paghila.
Hindi po, kasi ano po, yung nung time po na yun, talaga wala po akong kilala dun sa ano, mga humatak sa akin. As long as I can remember po, tatlo po yata sila. May napanood po ako sa ibang angle, tatlo po talaga sila.
Ah,
Then po, todo sorry po sa akin yung S K ng S K dun po sa Habay na pasensya na daw po sa nangyari kasi first time lang din daw po may mangyari sa kanilang gano'n.
nangila. Hmm. Nasobra siguro sa tuwa.
Opo. Kinausap po nila yung batang yun. Ano, meron na po talaga siyang record.
Ah, so gawain na siguro niya talapasaway, oo.
So, gawain niya na po nila. Pasaway na. <laughs>
So, buti na lang hindi ka masyadong nasaktan sa nangyari. Uh, at yan, naligtas ka rin naman.
Tapos, na-appreciate ko rin po yung mga taong concern sa akin kasi after ko pong i-post yung video, grabe po, sabog po talaga yung messenger ko. Tanong po sila ng tanong kung okay lang po ba ako, kung may masakit, kung may nasugatan po ba, ganito, ganyan.
Uh, uh,
Pero wala naman.
teka, tingnan natin dito kung meron pa yung mga comment dito.
Safe.
Kaya sa mga sabi dito, pinagtripan ka lang kasi sikat ka ngayon. <laughs> Yun.
<laughs> Pinagdringan.
Ayan, uh, sa nag-comment kay Clark Garma.
Kurt Garma, hi!
Ayan, uh, kaya pinagtripan lang siya, no?
<laughs>
So, ayun, maraming salamat sa comment mo. Ayun, ito ngayon.
Ang empty nga po ng iba kasi tinatag nila yung K M J S.
Pwede naman po, sana ba, uh, ano, uh, yung vlog namin na to, sana maki-enjoy si Cassandra para naman kahit pa paano, uh, siguro daan na rin yung para naman sumikat siya para kumita, para rin sa kanyang pamilya.
<laughs>
Yun. At saka itong vlog na to para rin sa na makilala si Cassie, no? Yung ating, si Cassie kasi guys, ano yan, mga kapitbahay ko lang. So hindi ko rin nakakain na siya pala yung sisikat sa <laughs> So, mas nauna ako nag-vlog. Hindi pa ako nakakakuha ng ganong kalaking milyon na views, no? So siya lang, isang araw lang kanya. So ako nag-travel-travel na ako, magbalik-balik na ako sa <laughs> Pilipinas. Hindi pa ako makakuha ng milyon.
Wala po, wala po talaga sa intentions ko na ano, mag-viral.
Uh, siguro ano nga. Kasi yan nga siguro yung ano mo, kumbaga ito yung swerte mo na para makilala ka.
Hmm.
So, ayan.
Kusa na lang po siya nangyari.
Uh, yan, sa mga nangyari guys, uh, swerte na rin siguro yun para sa kanya.
Nangyari po yun. Thank you sa'yo. <laughs>
So ano pa, ano pang masasabi mo sa kanila?
Wala po. Okay, thank you po sa pag-support. At saka sa, ano, sa mga concern sa akin.
Ah, meron dito nag ano, ah, nag-comment si ano, Angelica Villa, Villaluna. Yan, ganda ng my love ko, tas ganyan-ganyan.
Ganyan-ganyan ninyo lang ako.
<laughs> Ganyan niyo na lang.
Hindi ko deserve.
Oh. So, uh, <laughs> ah, sabi dito naman ni ano, ni Kurt pa rin yung kanina, huwag mo raw silang ano, kakalimutan pag sumikat ka na.
<laughs> Charot. Naman, ba't kakalimutan?
Yan.
Ako pa rin to.
Yan.
<laughs> Ako pa rin to.
Siyempre ano, mm, siyempre pag halimbawa kasi sa mga vlogger na ano, minsan kasi na pag kumikita na o sumisikat na sila, nakakalimutan sila sa kanilang uh, pinagdadana o sa kanilang kapwa.
Wala tayong kakalimutan. Never. I never.
Pero sana ano, katulad ni Cassie, kung saan man mapunta yung vlog niya, sana ano, hindi siya magbago. Tuloy niyo lang yan para sa kanyang pamilya. Sana mas lalo pong mag-boom yung kanyang channel. Yan. Siyempre, uh, yung kanyang YouTube channel.
Gagawa rin po ako ng YouTube channel. Support niyo po ako.
Ayan, siyempre, at uh, siyempre guys, magkasama kami ni uh, ni Cassie. So sa lahat guys na nag like and share o like, uh, comment do sa kanyang uh, vlog, kanyang upload sa Facebook. Sana guys, uh, isama niyo na rin ako sa inyong follow sa at puntahan niyo na rin po yung aking YouTube channel. Ayan. So sa aming yeah, sa aming uh, collab, sana ano pa, sana mas uh, humaba pa.
Subscribe niyo po.
At matulungan ko rin si Cassie at para sa, sa kanyang pamilya din, makakatulong din sa kanyang pamilya. So ayun guys, hanggang dito muna ako, mag-break muna tayo. Break muna tayo.